Ako si Leila, isang simpleng babae na ang tanging hangarin ay makahanap ng tunay na pag-ibig. Nang makilala ko si Marco, akala ko ay natagpuan ko na ang lahat ng hinahanap ko. Siya ang tipo ng lalaki na hindi mo akalaing magtataksil. May mga ngiting nagpapalambot ng puso at mga mata na tila nagsasabi ng walang hangganang pag-ibig. Sa bawat araw na kasama ko siya, nararamdaman kong mas lalo pa akong nahuhulog sa kanya. Ang bawat tawag, bawat text, bawat pagdalaw ay puno ng saya at kilig. Minsan, naiisip ko kung paano ko siya nasusuklian ng sapat na pagmamahal. Paano ko siya napapasaya sa simpleng pag-aalaga at pag-unawa. Pero sa likod ng mga ngiting iyon, nagkukubli pala ang isang masalimuot na lihim. Isang umaga, habang nag-aayos ako ng mga gamit sa kwarto, napansin kong naiwan niya ang kanyang cellphone sa mesa. Hindi ko naman balak buksan ito. Ngunit may mensahe na pumasok at nag-flash sa screen. "Miss na miss kita, mahal!" Halos mabitawan ko ang cellphone sa shock. Hindi ko alam kung sino ang nagpadala ng mensahe. Pero ang mas masaklap, alam ko ang tono ng mensahe na iyon. Puno ng pagtatangi, puno ng pagnanasa. Nagsimula nang bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi sa excitement kundi sa kaba. Inisa-isa ko ang mga mensahe sa cellphone ni Marco. At sa bawat mensahe, unti-unti kong natutunan ang katotohanang hindi ko inaasahan. Ang mga palitan ng mensahe, mga tawagan, at mga plano para sa mga araw na hindi niya kasama ay mas lalong nagpapalalim sa sugat na nararamdaman ko. Hindi ko na napigilan ang mga luha ko. Ang sakit na naramdaman ko ay tila isang kutsilyo na tumusok sa aking puso. At ang hirap na ito ay hindi ko pa nararanasan sa buong buhay ko. Sinubukan kong kalmahin ang sarili ko. Ngunit wala akong magawa kundi umiyak. Habang nakaupo ako sa gilid ng kama, tila nag-flashback sa akin ang lahat ng magagandang alaala namin ni Marco. Paano niya nagawang magtaksil? Sino ang babae sa mga mensaheng iyon? Kailangan kong malaman. May isang pangalan na paulit-ulit na lumalabas sa mga mensahe. Lisa! Isa itong pangalang hindi ko inaasahan. Pero ang mas nakakagulat ay nang malaman kong ang Lisa na ito ay walang iba kundi ang aking kapatid. Halos hindi ko na maintindihan ang mga nangyayari. Paano niya nagawang makipagrelasyon sa kapatid ko? Ano ang kanilang pinagsamahan? Sa mga oras na iyon, wala akong ibang nagawang solusyon kundi ang harapin si Marco. Pagdating niya sa bahay, ramdam ko ang tensyon sa hangin. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa.
"Marco, sino si Lisa?" Tanong ko kaagad. Ang boses ko ay puno ng sakit at paninikip. Nakita ko ang pagbabago sa kanyang mukha. Ang dating kalmadong ekspresyon ay biglang napalitan ng pagkabahala. "Bakit mo siya tinatanong?" Sagot niya, halatang nag-aalangan. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nalaman ko. Ang mga mensahe, ang mga plano, ang mga tawagan. "Paano mo nagawang makipagrelasyon sa kapatid ko?" Tanong ko. Hindi na nagpipigil ng galit. At doon, sa harap ko, si Marco ay tila isang taong nawalan ng lahat ng tiwala sa sarili. "Hindi ko sinasadya," sagot niya. Ang boses ay halos pabulong. "Layla, mahal kita pero..." Ang mga salitang iyon ang nagbigay sa akin ng panibagong sugat. Paano niya nasabi iyon? Ano ang ibig sabihin ng pero? Ngunit ang susunod niyang sinabi ang tuluyang nagpalubog sa akin sa mas madilim na katotohanan. Matapos ang gabing iyon na tila isang bangungot, hindi ko alam kung paano ko nagawang bumangon kinabukasan. Parang ang bigat ng bawat hakbang ko at ang bawat tunog ng aking mga paa sa sahig ay tila isang martilyong bumabayo sa aking puso. Si Elmer, ang taong minahal ko ng buong buo, ay ngayon ay tila isang estranghero na hindi ko nakilala. Ngunit higit sa lahat, ang katotohanang si Carla. Ang kapatid kong itinuring kong pinakamatalik kong kaibigan, ang siyang kahati ko sa pagmamahal ni Elmer, ay higit na masakit. Sa kabila ng sakit, pinilit kong kumilos ng normal. Hindi ko hinayaang makahalata si Mama at Papa na may bumabagabag sa akin. Ngunit hindi ko rin alam kung hanggang kailan ko maitatago ang lahat. Sa bawat pagkakataon na nagkakasalubong kami ni Carla sa bahay, pilit kong iniwasan ang kanyang mga mata. Siguro'y nararamdaman niyang may mali, ngunit wala siyang sinasabi. Marahil ay naghihintay siya sa akin na magsimula ng usapan. Ngunit paano ko ba sisimulan ng isang pag-uusap na tiyak na magwawasak sa aming pamilya? Isang gabi, habang tahimik akong nagkukulong sa aking kwarto, narinig kong may kumatok. "Ate, pwede ba kitang makausap?" Tanong ni Carla mula sa likod ng pinto. Hindi ko inasahan ang lakas ng kaba na naramdaman ko.
Hindi ko alam kung handa na akong marinig ang kanyang mga paliwanag o kung anumang mga dahilan ang meron siya. Ngunit alam kong hindi ko rin siya maiiwasan magpakailanman, kaya't pinagbuksan ko siya. Pumasok si Carla, at kahit hindi siya nagsalita agad, ramdam ko ang bigat ng tensyon sa pagitan namin. "Ate, alam kong may nararamdaman kang kakaiba," panimula niya. "Pero sana pakinggan mo muna ang sasabihin ko." Tumango ako. Kahit pa alam kong anumang sasabihin niya ay hindi magiging sapat para pagaanin ang sakit na nararamdaman ko. "Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito," patuloy niya. "Pero natatakot ako. Natatakot akong masira ang relasyon natin. Carla, kailan pa?" Hindi ko napigilang itanong. Kailangan kong malaman. Kailangan kong maintindihan kahit paano nagsimula ang lahat. "Matagal na," sagot niya. Halatang may panginginig sa kanyang boses. "Nagsimula ito noong isang taon. Noong nagkakaproblema kayo ni Elmer. Lumapit siya sa akin para humingi ng payo at hindi ko namalayan. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Halos hindi ko makayanan ang mga narinig ko. Isang taon na palang nagtataksil sa akin si Elmer. At si Carla, paano niya nagawang ipagkanulo ang tiwala ko? Pakiramdam ko'y nilamon ako ng isang malalim na dagat ng kalungkutan at galit. "Mahal mo ba siya?" tanong ko. Bagamat takot akong marinig ang sagot. "Oo, ate, pero ayokong saktan ka. Kaya nga pinilit kong itago ito. Pero alam kong mali. Kaya sana. Sana ano, Carla? Sana magpatawad ko kayo." Hindi ko na napigilang isambulat. Hindi ganun kadali. Tahimik siya. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang pagkabasag ng isang bagay sa loob ko. Ang aming pagkakaibigan. Ang aming pagiging magkapatid. Lahat ng iyon ay tila nawasak dahil sa isang lihim na pag-ibig. Alam kong hindi magiging madali ang lahat pagkatapos nito. Ngunit alam ko ring kailangan kong magpatuloy. "Alam mo, Carla," sabi ko habang pilit kong pinipigilan ang luha na nagbabadyang pumatak. "Ang pinakamasakit sa lahat ay ang malaman na hindi ko na kayong parehong mapagkakatiwalaan. Kaya kahit paano, sana maging masaya ka."
Umalis siya ng kwarto na hindi na sumagot at naiwan akong nag-iisip kung paano ko muling itatayo ang sarili ko mula sa pagkawasak na dulot ng kanilang pagtataksil. Pero sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay ang bumabagabag sa akin. Isang gabi, habang nagliligpit ako ng mga gamit, napansin kong may isang lumang diary na tila hindi akin. Binuksan ko ito at natuklasan kong pag-aari ito ni Elmer. Sa bawat pahina, may mga sulat na tila mga tala ng kanyang nararamdaman. At sa huli, may isang entry na tila isang lihim na hindi ko inaasahan. Kung sakaling matuklasan ni Carla ang lahat, hindi ko alam kung paano ko haharapin ang katotohanan. Sana ay may ibang paraan para sabihin sa kanya na hindi ko siya tunay na mahal. Hindi ko na natapos ang pagbabasa. Ang pangalan na nakasulat doon ay hindi ang inaasahan ko. Hindi ito pangalan ko. At hindi rin pangalan ni Carla. Sino siya? Sino ang tunay na minamahal ni Elmer? At paano ko ito matutuklasan? Sa kabila ng lahat ng sakit na nararamdaman ako, isang bagong misteryo ang bumungad sa akin. Isang bagay na kailangan kong malaman upang lubos na maintindihan ang totoong nangyayari. Sa bawat paglipas ng araw, unti-unting lumilinaw ang masalimuot na katotohanan. Sa kabila ng mga ngiti ko sa harap ng salamin, hindi ko maikakaila ang kirot na bumabalot sa aking puso. Nakapagtataka kung paanong napakabilis nagbago ang lahat. Kung paanong ang dating mga ngiti at tawanan ay napalitan ng mga tanong at pagdududa. Nakaupo ako sa isang sulok ng aming maliit na sala, habang abala ang mga tao sa paligid sa kani-kanilang mga ginagawa.